Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindness guys at tapos na po tayong magluto. Ayan! <laughs> So nagluto ko guys kasi nga po ngayon po ang kaarawan ni Mama. Ayan, yung aking mother-in-law po. So ngayon is doon po kami magtipon-tipon guys sa bahay po ng aking mother-in-law. Ayan po, sa bahay mismo ng aking brother-in-law rin po guys. So doon kami magtipon-tipon ngayon dahil mas malaki po ang bahay ni bro at marami pong pwede makapag-park. And then, napakainit po sa Japan guys. Grabe talaga. So ngayon guys, pakita ko muna sa inyo guys ang mga natapos ko na kunting handa lang po. So ganun po yung style namin guys. Ambag-ambag yung iba kung ano po yung kanilang mga plano sa pagluluto. Yan, so hindi na namin pinacater dahil mas gusto nila kami-kami lang ang magluto. Alright! Ayan guys, ang aming ang handa po ngayon ni Kindness. Ayan po, ang aking macaroni salad. Alright? And then, syempre, hindi nawawala talaga kay Kindness guys. Halos tuwing may party, nabavlog ko talaga yung aking lumpia Shanghai guys. So, thank you rin po ako guys sa aking anak dahil tinulungan po niya ako sa pagbalot po ng ating lumpia Shanghai. Yan po. And then, ang ating shawarma. Alright. So, ito na po yung ating, yung nakaraang upload ko guys na niluto ko po na shawarma. Ayan. So, napakasimpleng-simple lang po. Basta may gulay lang po yan guys. Okay na po yan. Yan. Okay? So, mamaya-maya guys, update ko po sa inyo kapag nakaalis na tayo ng bahay. Alright guys, at paalis na po tayo ng bahay. So, yung sasakyan ni Kindness ang gamit natin guys. Dahil nga yung parking doon. Yung sasakyan ko kasi pwede kung saan saan. <laughs> Ayan, so dahil marami po ngayong may dalang sasakyan. Lalo't mainit po sa Japan. Kaya let's go. So, katabi ko po yung guys yung aking shawarma. And then, nandun sa front set naman guys yung ating lumpia Shanghai at ang macaroni salad. O, diba? Ay, napakainit talaga sa Japan guys. Grabe. Ayan. So magpunta muna kami sa convenience store guys kasi magbabayad muna si Kindness ng bills. <laughs> Yan po. Mahirap na. Okay, let's go, let's go. Ayan guys. Dito ako ngayon sa likod ng aking sasakyan. So hindi ako nag-drive guys. Tapos mapit sa tawag ano, convenience store. Bayad ko guys ba o bill na ko sa akong credit card. Yan po. So syempre, kung magamit tayo ng credit card guys, Marunong din tayo magbayad para makaulit ba, di ba? So, ang bill ko ngayon medyo malaki-laki rin. <laughs> Kasi ito, hindi naman to guys, ano, hindi to ito shopping, kundi ito yung ginagamit namin kapag sa gasolina, tapos pamamalengke, ayan, iba-iba po. Okay? So, yun ang gamit ko, credit card lang po. Kasi minsan nga po, sa work kasi namin, pinagbabawalan kasi kami magdala ng mga cash. Yan. So, mas safe kasi guys kapag credit card po yung gamit natin. Kasi nga, kahit may mga kamera pa, may mga susi, pero mas mainam talaga guys na hindi tayo magdala ng cash. Yun po ang ina-advise sa amin. So, kaya madalas ang bitbit ni Kindness credit card po para kapag maubusan tayo ng gasolina sa daan, yan. So, dumadaan ako guys galing sa work. Okay? So, bayad-bayad muna tayo guys bago tayo mag-party-party kay mamayang gabi matapos, baka makalimutan ko na guys, antukin na ako. Eh, syempre, yung deadline sa Friday pa naman. Pero mabuti na yung mas maaga tayong magbayad para hindi natin maano ba, hindi natin ma-miss. Lalo na kapag busy sa trabaho, may overtime ako, di ba? Hindi natin alam yung araw. Okay? Okay, dito na kami guys. Sa convenience store lang naman ako guys. O, tapos malapit lang yun sa bahay ng brother-in-law ko, di ba? So, why not ano na lang natin yung time. Okay. Alright guys, tapos na po tayong magbayad ng ating mga obligasyon. O, di ba? Okay. Kabalo kita mangutang guys, kabalo kita bayad, no? <laughs> Yan, yan ang po tinatawag na credit card, di ba? So, ayan guys, so isang ano lang, pag kaliwa na natin guys, dire-diretso lang, yan na bahay na po ng aking brother-in-law. Yan, so malapit lang ng bahay ni Kindness at yung aking brother-in-law guys. So madalas, sa mga nakapagsubaybay po, alam na po ninyo ang aking mga daan-daan kapag pupunta kami sa aking kamag-anak. Diba? Alright guys, andito na po sila. Okay. Yan, naka-ready po yung pool guys. Andiyan na po yung mga parking area na. Hi, Kuya John Clark! Kumusta naman ka? O Kuya John, tabangin Kuya John. Tulungan mo kami. Ayan. Alright, alright na guys. Woo, kainit ba din lugar ah? Mana sila nagligo bro? Mga bata bro, nagligo sila. Alright guys, andito na po tayo sa loob ng bahay ni brother-in-law. Ayan po ang magandang decor po ngayon sa kaarawan ni Mama. Yan po, under the sea. O, diba? Let's party. Yan po. So, tapos yung kanyang birthday cake naman guys, nagawa ng aming Sisi Miho. Ayan po. So, 73 years old na po si Mama guys.
Ayan, tapos OB cake po ang kanyang flavor at may kasamang leche flan. Ayan, so napakasarap po. And then ito po yung mga handa natin. So actually guys, pagdating namin, halos nagsikainan na rin po kasi nga po lunchtime na po yan. So marami na rin pong gutom. Yan, habang yung iba naman nagluluto, niluluto pa po. Tapos yung iba naman dyan, luto na. Kaya pwede nang kumain. Yan po. So kung baga guys, pabalik-balik na lang yung mga tao dyan sa mga gusto pong kumain ulit. Yan po. So may mga handa tayo na mga lechon belly. Siyempre sa mga party po, bilang mga Pilipino po tayo guys, Pinoy, lutong Pinoy talaga. Hindi nawawala sa ating kaarawan ang lechon belly. Ayan po. So nandito po ako sa loob ng bahay ni bro guys. And then binidyohan ko lang po sa gilid mismo ng bahay ni bro. Ayan, so habang nakabantay sila sa lechon belly, ayan naman sila guys sa labas, nag-i-enjoy yung mga bata sa pool. And tapos yung mga ano natin, ibang bisita, tsaka si brother-in-law, yon mga kapatid ng aking asawa na din po sila guys. Nagbanding-banding, konting inuman po. Ayan. So malapit na po maluto ang ating lechon belly. At dito naman guys sa loob, ang mga girls nagkakatuwaan po sa gawa rin po ito ni Sisi Miho, yung ating palitaw, Obi bar, tsaka kutsinta. O, diba?
Left, right.
Akin na.
Kasal ka kayo na kayo diri. Bubutan ako ni tubig.
Siyempre, naganto ko sa isipin mo, magaganto na naman ako. Siyempre, hindi. Easy naman.
Ako te.
Ulit na.
Lang te, ano?
Sige, sige.
Ako ha, ako ha.
Oh, last na, last na. Hala, tawag ka, last na. Oh, sige. Hala, usa man na kita gyud. Hantay, hantay.
右左どっち？
Congrats. Oh. Ang dali na ubusan. Ay, okay. Wala na.
Nanalo si Kindness.
右左どっち？
Right, right.
Migi!
Aron.
ここから何か出てるよ。あ、出てこなくなる。
Okay.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Isa pa ulit. Meron pa.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Picture daw talaga. Talan ko na. Okay na.
Oh, sige ma. Wish, wish, wish. Blow your candle.
Wish ko lang. 101.
Kaya guys, luto-luto na kaming lechon belly. Murag taga-vlog na ko diri og lechon belly si Jonathan may taga ano? Slicer. Crunchy, crunchy pa kay balat.
Murag di gyud magsilbi ning kuha na gyud.
Saan ay habol?
Hindi siya, ipakita ang nagtira na, diri ba?
Asa man dapit?
Siya nagtira.
Ay, ikaw nagtira ani bro?
Siya nagtira. I-shout out mo ni nagtira.
Ah,
Di basta tarong ha.
Sige, ikaw lagi so
Ako na.
Hoy, naka-subscribe na ko sa imong kuha ha.
Ako na, Ako na ha.
YouTube channel mo ha.
God, God. Okay na, okay na.
Ikaw nagluto nito.
Ako na, ako na. Oh.
Wala nagluto si Ruel Palmay.
Siya ay nagtimpla.
Nagtudlo na ko si Diwata, Diwata.
Diwata Pares.
Sana all. Ayan guys. Ay, naibalat guys oh. Talawa na to niya.
Intanto.
Diba?
Intanto Diwata.
Charot-charot lang.
Isa-isa. Tara.
Oh, gwapo kay kuan guys oh. Position sila diri dapita guys. Nanay nagpicnic diri guys oh.
Pangalawa, pangatwa, kumpleto sila.
Ay, mag-ano pa konti.
Compress, compress.
Hindi makita si Ate Nini.
Hindi makita si Yung kawing ko, dili makita kung iko si Nini. Ala, ala, ala.
Ayan, kitang-kita ka na.
Kita. Ready, 1, 11, 12. Pika lang kayo dyan ng pika.
1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5.
Oo,
Kamay. Ganun tayo, para labas muscle. Wala kaya, wala kaya. Kaya tawin ko sa na. Ganyan.
Gijang, alis dyan, Gijang. 1, 2, 3.
Okay, let's go!
Okay, okay. Ang bubbles, si Prino na.
1, 2.
Bubbles, throw, throw.
Ay, wow! Ay, kunin mo na. Okay, dali, dali.
Go, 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 go. Bahaya. Ngiti, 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 ngiti.
<laughs>
Mia, wait lang, tinawag ko si Aka.
Yuko. Sama na, oy.
Ano, yellow.
What flag is this? Ang makahula ay may ano.
Stop light! Stop light!
Stop light. Oo.
Basta man find your... Si Kuya Gary! Si Kuya Gary!
Ay, si Kuya.
Si Papa! Ay, kagwapa, oy, kagwapa, oy, mga gwapo, gwapa, oy, Diyos ko, gwapo, gwapa, Diyos ko, oy.
Wala picture yan.
Miho! Miho! Okay, kagwapo, gwapa.
Ginawa na ron.
Oy, kagwapa, gwapa, gwapo, ay,
Wala siya.
Nagagana picture, oy.
Arigato, te.
Okay.
Yo,
Miho!
Ah, okay.
Ay, kasi ikaw. Kuya, takpan mo yung tabako, kuya.
1, 2, 3.
Huwag kang hihinga, miho.
Alay, kaputo Janet na lang, oy, gwapo, mga gwapo. Akari, Miho, Yoko, Ate Michelle, gwapa, oy.
Tawagin ko na pangalan, oy.
Oy, gwapa, Miho, Miho. Ay, mga gwapo, gwapa.
Kaya ko tanawa ko, tinawag yung pangalan ko.
Oy, tama na, oy, gwapa kayo, gwapo, oy.
Ay, salamat, nakaginawa mi.
Alright guys, tapos na po ang party dahil may trabaho pa. Ayan, nakaano pa ang mga parking area <laughs> guys. Nandun pa sila sa bahay ni Mama at ang aking brother-in-law, nagtipon-tipon pa. So si Kindness is uwi na po tayo guys dahil nga po may pasok pa sa trabaho bukas. Yan, maaga pa po tayo. Alright guys, at nakauwi na po tayo sa bahay at nakaraos naman po sa kaarawan ni Mama. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So hindi ko na po na ano si Mama guys dahil busy po siya. Marami pa kasing bisita dun sa bahay. Then kami nauna na po dahil nga po may trabaho pa po tayo. Ayan, so ayan guys, so inugasan ko na po agad doon yung ating tatlong tray. Kanina yung shawarma at ating lumpia Shanghai. Yan po, at ubos na ubos na po guys. So yung ating macaroni salad din po. Ayan, so zero na po tayo guys. <laughs> Linis na, right? So ako na po paalam sa inyo lahat guys at maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood. Bye guys!